P one hundred dagdag sahod inaprub ng mga senador. Inaprubahan ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang isang panukala upang madagdagan ng P one hundred ang daily minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Dalawamput dalawang senador ang pumabor sa Senate Bill dalawang libo limandaan at tatlumpu't apat o An Act Providing for a isandaang pesos daily minimum wage increase for employees and workers. Ang kasalukuyang daily minimum wage sa National Capital Region ay P six hundred ten. Ayon kay Senador Jinggoy Estrada, chairman ng Senate Committee on Labor, ang pag-aproba ng Senate Bill number two thousand five hundred thirty-four ay pagtugon sa pangangailangan ng mga manggagawa sa gitna ng tumataas na halaga ng pamumuhay at presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang huling legislated wage hike na naipatupad sa bansa ay noong nineteen eighty-nine sa bisa ng Republic Act number six thousand seven hundred twenty-seven o ang Wage Rationalization Act, na nagsasaad na ang mga sahod ay itatakda sa regional na batayan ng Regional Wage Boards. Samantala, sinabi ni Senadora Grace Poe na bagamat may significant na pagtaas na ang minimum wage simula noon, hirap pa rin ang mga Pilipino dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nilinaw naman ni Senador Francis Escudero na exempted sa P one hundred wage hike bill ang mga negosyong sampu pababa ang bilang ng empleyado. It's been a long time coming. Sa wakas, sa tagal ng paghihintay, tapos na ang laban dito sa atin sa Senado. Maliwanag na lagi silang makakahanap ng kakampi sa Senado upang isulong ang kanilang mga karapatan, ipaglaban ang kanilang kapakanan at itaguyod ang kanilang kinabukasan, komento naman ni Senador Ramon Bong Revilla. Dindo Matining.